Sa muli ay samahan po ninyo ako sa ating daily devotion, Monday to Friday, 8 PM. Day 18 na po tayo. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Salamat po ng marami sa inyo. Ang ating teksto ngayon mga kapatid na pag-uusapan ay nandito po sa Unang Pedro 1:7. Ang sabi, ang gintong nasisira ay pinaparaan sa apoy upang malaman kung talagang dalisay. Gayon din naman, ang inyong pananampalataya na higit na mahalaga kaysa ginto ay pinaparaan sa pagsubok upang malaman kung ito'y talagang tapat. Sa gayon, kayo'y papupurihan, dadakilain at pararangalan sa araw na mahayag si Jesu-Cristo. Ang ating pag-uusapan, pag may shaking sa buhay, dito malalaman kung tunay ba talaga ang commitment mo. Alam niyo po mga kapatid, marami tayong nakikita na very active sa paglilingkod, sa gawain, sa church, sa mission, sa pagsamba every Sunday. At makikita mong napakatatag. Maaari din tayong maniwala sa mga patotoo nila. Subalit napagtanto ko na hindi sapat para maniwala agad sa mga ganitong mga nakikita nating Kristiyano. Sapagkat baka hindi pa sila dumaan ng tinatawag na shaking or earthquake ng buhay. Ibig sabihin yung mga challenges. Baka mamaya umaambon-ambon lang, nagkasipon lang, may dumating na bisita sa bahay or maraming labahan, ayaw nang dumalo sa pagsamba or Bible study, ayaw nang sumama sa mga napag-usapang dapat puntahan. Subalit may mga Kristiyanong kahit daanan man ang shaking, hindi sila nagbabago. Hindi nababali ang commitment, mas tumatatag pa nga at pinaghahandaan na buong tapang na hinaharap ang anumang shaking ng buhay. Ang trials o mga pagsubok, paghihirap o mga problema, ito po ang shaking ng ating buhay. At normal lang na pagdadaanan ito kahit hindi man natin gusto. Kaya nga sinasabi sa Filipos 1:29, dahil ipinagkaloob niya sa inyo, hindi lamang ang manalig sa Kanya, kundi ang magtiis din naman alang-alang kay Kristo. Kung sasakay nga tayo ng motor, minsan nakakadaan tayo ng mga bako-bakong daan, di ba? Kung sasakay tayo ng bangka, minsan nakakasalubong tayo ng malalakas na alon. Ganito rin pala sa buhay natin. Bilang mga Kristiyano, minsan ginagamit ng Diyos yung mga shaking time Dahil dito lalabas ang tunay nating katayuan kung gaano tayo kalalim sa Diyos at kung nakabase ba talaga sa puso natin o sa salita lang yung ating commitment. Ang shaking time, mga kapatid, ng buhay natin ay huwag nating ipagdamdam kung dumating man. Dahil ito pala ay pangpatibay, pangpalakas, huhubog sa ating quality as Christian. Pag hindi natin ito napagdaanan, sigurado bagsak agad ang ating faith, ang covenant mo sa Panginoon. Kaya nga sinasabi sa Santiago 1, 2, 3 at 12, mga kapatid, magalak kayo kapag kayo'y dumaranas ng iba't ibang uri ng pagsubok. Dapat ninyong malaman na napatatatag ang ating pananampalataya sa pamamagitan ng mga pagsubok. Mapalad ang taong nanatiling tapat sa kabila ng mga pagsubok, sapagkat matapos siyang subukin, tatanggap siya ng gantimpala ng buhay na ipinangako ng Diyos sa mga umiibig sa Kanya. Kaya yung mga bihasa at nagtagumpay at dumanas ng shaking, madalas po sinasabi nila na huwag kang matakot dahil napagdaanan ko na rin yan. May mga panahon na kapag dumaan tayo ng shaking, ay napapaiyak tayo minsan, mga kapatid. Nagkakaroon tayo ng maraming pangamba at alalahanin. Subalit ito ay normal reaction lamang. Ang mahalaga dito ay nagpakatatag at nagpakatibay ka. Kaya mga kapatid ko, hindi nasusukat sa pagsayaw-sayaw, pasigaw-sigaw, pagandahan ng programa o pagalingan ng maraming mga verses, nagbabasa ng Bible, ang pagiging Kristiyano. Masusukat ito pag sinubok na, pag dumaan na sa shaking. Kaya mga kapatid, kapag dumaan tayo sa shaking ng buhay, laban lang, tuloy lang, tiwala lang sa Diyos, huwag sumuko dahil may magandang result ito after mong mapagtagumpayan. Halimbawa, yung isang bahay na nakikita nating napakaganda. Alam niyo mga kapatid, ang simula nito ay paghuhukay ng lupa para gumawa ng pundasyon. Maraming hirap, trabaho ang ginawa hanggang sa makita na ang tunay na disenyo o ganda nito. So hindi agad-agad nakita yung ganda, kundi dumaan muna ng maraming proseso ang bahay para gumanda. Ganito rin ang buhay natin. Ang shaking ng buhay ay nagde-develop ng pundasyon para tumibay at hanggang sa lalabas na ang magandang resulta nito. Mga kapatid, nilikha tayo ng Diyos at pinili niya tayo bilang anak. Hindi para magpasan ng maraming suliranin o alalahanin o kabigatan sa buhay. Ang nais niya na tayo ay pasayahin at bigyan ng peace of mind. Kung anumang pinagdadaanan mo ngayon, shaking lang yan.
At paniwalaan mong may magandang buhay na naghihintay sa iyo basta tunay ka lang sa ating Panginoon. Kaya mga kapatid, pag may shaking sa buhay, dito malalaman kung tunay ba talaga ang commitment mo. Paano malalaman? Ang una po dyan, malalaman ito sa karakter mo. Sinisisi mo ba ang Diyos o nagpapasalamat ka pa rin sa Diyos? Pangalawa, malalaman ito kung lumalabo ang paglilingkod mo o mas tumibay. Ibig sabihin, wala ka na bang gana sa Diyos? Nagtatampo? Ayaw mo na ba sa kanyang gawain or mas tumibay pa lalo? Mas lalo ka pang kumapit, magtiwala at maglingkod sa Diyos. Kaya mga kapatid, dito malalaman yung tunay mong commitment pag may shaking na. Pangatlo, malalaman ito kung mayroon ka bang humble reaction or overflowing reaction. Despite of difficult situation, mas lalo ka bang bumait sa Diyos? Gumagalang sa Diyos, natatakot sa Diyos, nagpapakumbaba sa Diyos, at inaayos ang mga pagkukulang, o nagpapakita tayo ng galit laban sa Diyos? Kaya mga kapatid, ang shaking ay napakahalaga dahil dito malalaman ang tunay nating commitment. Kusang dumarating lang ito. Kaya lang dapat handa tayo. Tibayan ang loob at magtiwala ng buong puso sa Diyos na may kapakumbabaan. Tayo po'y manalangin. Dakilang Diyos, ang sabi mo sa unang Tesalonika 5:18, at magpasalamat kayo sa Diyos sa lahat ng pagkakataon, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos para sa inyo, sa inyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus. Kaya anumang pagsubok ang aming dinanas o pinagdadaanan, handa pa rin kaming magpasalamat sa iyo, O Diyos, dahil alam kong nandyan ka lang at hindi mo kami iniiwan. Patawarin niyo po kami, O Diyos, na naging mahina kami at nagkasala kami sa pagharap ng mga shaking sa buhay namin. Sa oras na ito, O Diyos, bigyan niyo po kami ng tibay, lakas upang lumaban, magpatuloy at magpakatatag. Salamat, Panginoon, at ang lahat ng ito ay aking hinihiling sa tanging pangalan ni Jesus. Amen and amen.